Good morning sa lahat. So, papasok pala ako ng trabaho. Pero dadaan muna ako guys sa ano. Dadaan muna ako sa bilihan ng Lotto kasi meron din dito ng bilihan ng Lotto. So, malaking tatamaan guys. So, dadaan tayo baka magbaka sakali tayo, baka tayo manalo. So, waiting pa ako dito sa bus. So, wala pa yung bus. So, almost 10 minutes na. Almost 10 minutes na ako naghihintay, wala pa rin dumadaan na bus. Yeah. Sobrang lamig dito guys. Tapos mahangin pa. Pero maaraw siya. So doon ako pupunta doon sa Old City. Yun yung Old City. Pero siya lakarin kaso mataas siya. Pataas siya, nakakahinga lang. So gagawin ko, magbabas lang ako. 5 minutes lang naman papunta doon. So, sobrang lapit lang niya. Doon ang bilihan ng tayaan ng Lotto. Na. Almost 20 minutes. Yan dyan yung bus. So, 20 minutes ang tagal. Kabababa ko lang ng sasakyan. So, almost 20 minutes ako naghintay. Hindi ko alam kung bakit ang tagal. Normally, dapat 5 minutes, 10 minutes nandiyan na yung bus kasi may mga ano yan, may mga oras sila. Siguro walang pasahero masyado kaya siguro natagalan. Kasi papasok pa ako ng trabaho after nung pagbili ko ng Lotto. Ticket Lotto. Ang tawag dito is lottery. Tapos may tawag pa doon na Piyango. So, naglalakad ako papunta doon. Lakad tayo papunta doon guys. Malamig, sobrang lamig, grabe. So, yung bentahan ng ticket na sa plaza. Doon. Doon yung plaza. Doon ako pupunta. Doon rin yung stopover ng mga buses, mga small buses. Sobrang lamig. Yung kamay ko, ano, natutuyo. Sobrang lamig. Parang kang mapapa-frostbite. Malamig siya tapos mahangin po guys. Malapit na ako. Bibili dyan, doon sa may tindahan, doon. Doon. Tindi sikat ng araw.
Ang lamig. Yan, Lotto. Yan, Siyasas Lotto guys. Tayo bibili. Sobrang lamig. <laughs> Kawawa na yung mga street dogs doon. Yan. Ang dami street dogs. Kung may mga ano ako dry foods, bibigyan ko natin. Kaso wala akong dry foods. Nasa bahay. So sobrang lamig. Ito siya guys. Oh, yan.
Haberciliği yapıyoruz.
Yan. Laki ng papanalunan guys. Oh.
Neydi adı? Şef
Yan. Lottery nakapangalan saya sa Lotto. En ucuz budur abi, değil mi? 100 TL. En ucuz. Kart var mı?
Kart geçmiyor.
Geçmiyor. Tamam, ben alayım iki tane. Şimdi guys. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane. Bu, tamam. Yan guys. Panalo na tayo. So, bumili na ako ng lottery ticket. Kapag nanalo tayo guys, i-share natin lahat sa mga i-share natin to sa ano, sa mga magko-comment. Ang mag-comment guys, may balato. Ang mag-comment may balato guys. So bumili ako ng dalawa. Ang isang peraso nagkakahalaga siya ng 100 tele. So nasa ano siya, 100, sa 170. So ito siya. So yun guys, nakabili na ako. And then yan, papasok na tayo sa trabaho. Lagyan natin sa bag.